Itinuturing ng Qatar na naging matagumpay ang unang araw ng palitan ng mga bihag ng Hamas at ng Israel. Nakasama ng kanilang pamilya ang 24 na bihag na pinakawalan ng Hamas nang ito ay kinabibilangan ng 13 Israelis, gayon din ang 10 Thailands at isang Filipino. Sinundo sila ng Red Cross palabas ng Gaza patungo sa Egypt at binigyan ng medical attention. Sa panig naman ng Israel ay pinakawalan na rin ang nasa 39 na Palestinians na kinabibilangan ito ng 24 na kababaihan at 15 mga binatilyo at karamihan ay inaresto dahil sa tinatawag na pre-trial detention. Base sa kasunduan, mayroong 50 Israeli hostages at 150 Palestinian detainees ang ipapalaya sa 4 na araw na temporary ceasefire. Dahil sa ceasefire ay dumami ang bilang ng mga truck na mayroong dalang mga tulong sa mga sibilyan na nasa Gaza. Samantala, kaugnay niyan, ikinatuwa naman ni United States President Joe Biden ang unang araw ng pagpapalaya ng mga bihag at sinabing ito na ang simula lamang. Umaasa rin ang United States President na mapapalaya din ng Hamas ang mga American na kanilang binihag. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni United States President Joe Biden.
I remain in personal contact with the leaders of Qatar, Egypt, and Israel to make sure this stays on track and every aspect of the deal is implemented. This extended pause in the fighting brings a critical opportunity to deliver much needed food, medicine, water, and fuel to the civilians in Gaza, and we are not wasting one single minute. Since my trip to Israel last month, I've been focused on accelerating the delivery of humanitarian assistance to Gaza in coordination with the United Nations and the Red Cross. So today, let's continue to be thankful for all the families who are now and those who will soon be brought together again.
Inyong napakinggan ang bahagi ng pahayag ni United States President Joe Biden ukol sa unang araw ng pagpapalaya ng mga Hamas hostages.